Wala na siya.
Doon mga boss, may bago tayong gagawin na Hyundai Accent 20, ano mo sir? 14? 13? 15? 1.4 mga boss. So napalitan na. Ano nang bago nito boss? Compressor, condenser,
Compressor, condenser, expansion valve, oh, thermistor.
evaporator, thermistor. So ito pala mga boss, halos palit na lahat, no? So kumbaga, wala na tayong gagawin pagdating sa ano kasi bago na lahat. Pero ang problema nila sir, nawawala. Ilang minutes sir bago mawala sir?
Minsan ano eh, di mo, pag, lalo na pag matagal din ng start.
Ah, okay.
Tapos, nung mula nung message kita, hindi ko tumatakbo, hindi maano yung aircon eh.
Oo.
Mga isang linggo. Kasi yung binunot na nila yung ECB dito yun eh, di ba?
Oo.
Parang sabi nga, kinakapos ng kuryente. Kaya parang hindi ganun kalakas yung ano. Minsan, natitrigger siya siguro ng start. Minsan, hindi. Parang ganun.
Ah, sige, sige. Check natin yung program. So, ano to sir? Naka-bypass na to?
Hindi, tinanggal na eh, dati. Tapos pero, sa ano, sa fan.
Sa aircon? Sa auxiliary fan? Ah, okay. Sige. So, may mga bypass mga boss, ano? Dito sa loob, titingnan natin kung ano yung wala. Okay. So, tingnan natin. Ngayon, lumalamig siya, ano? So, ngayon titingnan natin mga boss kung anong problema nila sir dito. Ano to sir? Minsan pag umuulan, hindi ba nawawala yung lamig?
Minsan eh, pero katulad niyan, kapos siya, di ba yung hangin? Kasi nandito yung iba. So kahit ilipat mo yan, wala nang effect. Ngayon lang yan nagganyan eh, nung ginawa lang. Dati naman umaandar yan.
Tinanggal. Tinanggal yata nila yung ano.
Baka hindi nga na naibalik. Andiyan oh, kaya sobrang nagmo-moist to.
Oo. Siguro nung nagpalinis ka ng aircon,
Hindi, nung ginawa siguro nila, hindi ko, hindi,
nung binaklas yung dashboard, ano?
nung dati pa yun eh. Pero ngayong ginawa to, hindi binaklas eh.
Hindi binaklas.
Yung doon lang lahat binaklas. Tapos, ayun nga. Nagkataon nga kung kailan ako papunta eh, gumana eh. Kahapon lang nung isang araw.
Sige, sir, sige.
Pero, binunot na nila yung ECB niyan, sabi nga, doon nga daw. Kasi, iniscan na rin nila eh, walang code na lumalabas eh.
Wala. O, sige, sir. Titingnan natin ano, kung ano magagawa. So, ayun mga boss. Ah, ito tayo.
So, aha.
Siya may hangin. Ay, ayun, alam ko na, mawawala na siya.
Mawawala na.
Pero ngayon, nangyari, hindi siya nawawala, pero nandito naman, pero pigil nga yung hangin.
Nandito. Pero ang problema mo talaga nandito.
Ayan. Sana nga masolusyonan.
So, mga boss, ito yon. Sa laki ng ginastos si sir sa sasakyan, ito lang yung problema, no? Ambient sensor. So, nakabalot yan, tiningnan ko, putol. Yan. So, kapag ito kasi nagkaroon ng problema, pati yung aircon nyo magkaroon din ng problema, magluloko. Minsan gumagana, minsan hindi.
Yan eh. Part na yun.
So, kaya tingnan nyo, nagkaroon na ng amoy do dyan. So, hindi napansin. Napalitan ng compressor, napalitan ng condenser, expansion valve, ECB, tapos expansion valve, evaporator, thermistor. Nag-try na rin na magrekta ng wiring mga boss, no, sa fan. Ayan, no. Ito sa fan, nag-try na rin na magrekta. So, halos lahat nagawa. Ngayon, yung computer box sa pagbintangan, paparepair daw nila 12,000, no? So, umatras si sir. Sinabi ko kay sir. Saan ba kayo galing, sir? Cavite?
Imus.
Imus, mga boss.
Kasi nag-check niya, ikaw lang eh.
Ako lang, ma'am. <laughs> So, sabi ko kay sir, mga boss, pupunta siya dito sa shop, dadalhin nila kasi nagre-repair din ako ng computer box. Just in case may problema si computer box, kaya natin repairin. So, kung pagpunta nila dito, wala na silang ibang gagawin, no? So, eto, nakita ko yung problema. Hindi kasi porket na hindi umiikot yung fan, hindi gumagana yung compressor, ay papalitan na kaagad. So, titingnan muna natin lahat. Una-una yung program, communication sa electrical, ano. So, isa yon na dapat may check natin kasi kawawa yung may-ari. Katulad nito mga boss, malaki na ginastos. Sobrang laki na. Magkano, sir? Mga 50?
Kwenta na. Kasi bago lahat eh.
50? Bago lahat. So, malaki na mga boss. Ilang gumagawa na?
Ha?
Ilang paggawaan?
Pangapat ka na.
Pang-apat. So, sana matsambahan natin mga boss. Ano? Kaya ginawa ko, tinry kong binasa yung ano dito. Kasi una-una mga boss, makikita nyo yung reading doon sa panel gauge nyo, magni-negative yung outside temperature. So, ito. Titingnan natin. So, nakita ko nga putol. Kasi naka-intact to, nakakabit eh. So, connection naman siya. Hindi mo lang makikita kung putol talaga. Pero nagduda ako kasi yung electrical tape eh, hindi na original na pagkabalot. So, kaya, ayun. Ano ko muna to. Tapos, observe natin. Ayan mga boss, update, no? So, wala tayo ibang ginalaw kundi focus tayo dito sa temperature na to, ito. Sa ambient sensor. So, may putol sa gitna banda yung wire. Tapos, dito tayo sa loob. Kung makikita nyo kanina to mga boss, yung temperature nyo dito kanina, Yan, doon sa naunang video ko, doon sa nauna. Ito, na, 8 degrees lang yung lamig, no? So, ngayon nag 30. So, ito yung tamang temperature niya mga boss, kasi medyo mainit na rin talaga. Ngayon, nasabi kasi ni sir, pag nagni-negative daw talaga yun, wala lamig. Ngayon, malamig na siya mga boss. Ito yung lamig niya. Okay, ayan. So, andyan sila sir sa labas. Ayan sila sir. So, sa problema nila mga boss, ang dami ng malaki ng ginastos kasi halos lahat na palitan na. So pati computer box nga pinabuksan na nila, ano, dahil nga daw doon sa aircon kinakat. So makikita to nung gumawa, kawawa naman yung may-ari kasi pinalitan ng mga pyesa, pati nga raw ito tiningnan. So nagrekta na rin sila ng wiring. Medyo kawawa talaga, no. Ito, hindi ko binaklas yung freon, hindi ko binaklas yung compressor, hindi ko binaklas yung aircon switch. Hindi ko na in-scan kasi nakita ko na ng problema mga boss eh. So kulang-kulang 50,000 na ang ginastos nila sir dito. Nakailang pabalik-balik na sa shop. Tatlong shop na, pang-apat na shop na ako na gumawa. Pero ang problema kasi nagpalit na ng compressor, una ACB, ganun pa rin daw, nagpalit ng surplus na compressor, ganun pa rin, nagpalit na naman ng brand new compressor, ganun pa rin. Simula-simula ang problema hindi nawala, nandun pa rin, ang dami ng pinalitan. So yung computer box pinabuksan, ang problema ganun pa din. Okay, so nakita ni sir yung ano mga boss, nirekomenda lang si sir pala sa akin. So from Imus Cavite, dumayo pa dito ng C6, no. Sobrang problema ni sir na yung aircon pawala-wala, no? So nakita ko ng problema. Titingnan nyo tong temperature na to mga boss. Yan. So Hyundai Accent po yan. Halos lahat ng sasakyan may ganyan. Kapag may makita kayong ganyan ng mga boss, may mga temperature na ganyan, ibig sabihin po yan, may function po yan, may connection po yan, may kinalaman po yan sa aircon. So ibig sabihin kasi yan, yung temperature na yan, binabasa niya yung temperature sa labas, yung init sa labas. Kapag nag-negative yan mga boss, ibig sabihin napakalamig sa labas, nagyayelo na po yun ano, sa labas. So pag nagbukas ka ng aircon, hindi po yun mag-on kasi mas malamig sa labas, kaya hindi niya na binuksan. Bakit ka pa nangailangan ng aircon sa loob, eh, mas sobrang lamig na sa labas. Okay, so yun po yung ano mga boss. Kapag nag-negative yan, hindi magbubukas yung aircon nyo. Sa madaling salita, malaking connection yan. Napalitan na lahat ng pyesa nung dahil dyan sa temperature lang na yan. Ito, nung dahil dito sa 30 na yan, kaya napalitan lahat ng pyesa. Gumastos sila, samantala ito naputol lang yung wiring. Okay, sana nagkaroon ng idea. Pasensya na kayo kung hindi ko napakita at hindi ko ginawa kasi yun lang talaga yung ginalaw ko mga boss, no? So yun lang, sana nasolve natin yung problema na sir dito sa Hyundai Accent.